Ayan, at papaliguan po ni Jerome si Koy Koy. Ayan. Tanggalin mo, Rom, yung damit. Ayan. Marunong ka magpaligo, Rom? Ayan, very good si Jerome natin ah. Ang taba na rin ni Jerome, pogi. Rayla, ay kuhan, man, ano pangalan nito? <laughs> Ramwell, ayan.
Ramwell?
O, ligo natin.
Siliit?
Ayan, papaliguan ni Jerome. Ay. <laughs> Rom, ito yung kana, sabon.
Hindi, meron na pong sabon pero shampoo. Yan, pwede na yan.
Ayan, oo.
Para ma hindi mawala ng sabon.
Mm. Pinapaliguan po ni Jerome si Koy Koy. Tat sampuan mo, Rom. Sampuan mo muna, Rom.
Babasa, babasahin ko na muna. Baka maano yung ano.
Oo.
Sabunan mo na Rom, pero muna ako Rom saglit ha. Balik ko na. Wait lang, balik.
Ah!
Sabihin mo pag tapos ka na, hilahin ko.
Tayo ka, tayo ka, Koy. Yan.
Sabunan mo na Rom.
Mm, sabunan mo na, Rom. Yan, very good. Dapat mapagmahal sa Kuya Rom, no? Kahit na,
Kahit na ganitong special.
kahit, oh, kahit special. Mapagmahal pa rin, Rom, no? Mm. Ganyan ang magkapatid. Napaligo ng kuya. Yan, kuskusin mo, Rom. Sa side niya, Rom, sa baba. Yan. Kita, antayin lang natin yung tubig.
Hinintay na lang tubig para maanlawan na agad.
Oo.
Gwapo ni Koy Koy ah.
Ang gwapo ni Koy Koy. Umiihi si Koy Koy. <laughs> Umiihi. Ayan na, Rom.
Yan na.
Ayan na. Ayan na. Ako magkuhan, sige. Yan, sige.
Umihi si Koy Koy ah.
Sabunan mo yung katawan niya, Rom. Sabunan mo yung katawan niya, Rom.
Siguraduhin ko na muna na wala ng shampoo.
Hmm.
Baka meron pa.
Oo.
Mm.
<laughs> Yan. <laughs> Ah!
Ay!
Kaya palit ka na lang, Rom. Mamaya. Palit ka na lang.
Sige, okay lang.
Nabasa tuloy si Jerome. <laughs> Kakapaligo kay Koy Koy. Yan, sasabunan ni Jerome. Ito, Rom, oh. Basahin mo muna yung sabon. Huwag na sa ulo, Rom. Sa katawan na lang. Yan.
Kunti na lang, Daddy Ricky, malapit na naman yung pasukan.
Mm.
Salamat nga eh, malapit na din eh. Kasi pag wala pong pasok, nakakaano.
Apo, wala kayong pasok ngayon, Rome?
Meron po ata, malapit na.
Hmm.
Nakakalungkot po pag walang pasok.
Ito yung kilikili ni Koy Koy. Yan. Bait ni Jerome ah. Ikaw palagi nagpapaligo dyan, Rome?
O, araw, umaga.
Mm, yan. Taba na pati ni Koy Koy. Puti na rin. Mm, kung kahit special daw yung kapatid niya, kailangan paling, pa rin mahalin kahit na kung ano, di ba, no? Yan ang puso ni Jerome. Kabait na bata to. Pakabait lang, Rome, ha? Yan o, ayan. Sa'yo ba, Koy? Koy? Koy?
Masaya ka daw, Koy. Clap muna, Koy, clap.
First, first na naman si Koy Koy natin na.
Clap muna, Koy, Koy. Marunong na po yan mag-clap tapos magbabay.
Oo.
Mag-ilaw, gano'n.
Uh, tinuturuan kasi, no? Kaya marunong na pati. Pati ikon eh, siya na rin kumakain eh.
Siya na nga ni mag-isa kumakain ng ano eh.
Oo.
Pagkain niya. Kaso pa nagkukulang, makalat.
Mm.
Kaya ginagabayan ko minsan.
Mm. Yung sa loob, sa room yan. Sa loob yan. Ay, fresh na po si Koy Koy natin. Asan yung tuwalya na to, Rom?
Meron po ako ng tuwalya.
Meron, ayan.
Opo.
Ayan, tayo na lang po natin yung kan. Yung palitan na po si Koy Koy. Ayan, ganda na po mga kababayan and God bless po sa inyo.
May bago na pong damit eh.
Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye na, Koy. Bye-bye, Koy. Ayan, ayan po, pinapapalitan na po ni Jerome si Koy Koy. Ayan, punasan mo yung ulo niya, Jerome. Ayan, punas yung ulo.
Eh, pinunasan ko na po yan.
Ah, pinunasan mo na. Ayan. Damit naman.
Uy, Koy, uy!
<laughs> Damit na, Koy. Damit na.
Ganyan kasi pag si Jerome magpaligo sa kuya niya. Malaking tao si no, Jerome, no? Koy Koy, no?
Malaking tao.
<laughs> Ano?
Malaking tao.
Malaking tao. Malaking tao nga siya. Ayan, kaya hanggang dyan na lang po mga kababayan. Bye-bye po. Bye-bye.